O, ayan, ang daming bunga. Ayan, bunga. Ang ating bunga, medyo malaki na, pero hindi pa pwede dahil matigas pa siya. Kumbaga sa ano, hindi pa sa hinog. Ayan, maasim pa masyado yan. Ayan. Dito tayo. <laughs> Nakabitin dahil medyo mataas. Ang dami ng bunga dito. Kaso hindi pa pwedeng kainin dahil maliit pa siya at saka hindi pa hinog. Ayan, o. Maalala mo pag hinog, medyo madilaw-dilaw na yung ating kanyang balat. Ito ay green na green pa ang balat. Tsaka malalaman mo pag hinog na, makintab na yung balat niya. Ito hindi pa gano'ng makintab, oh. Ayan, oh. Pag makintab na yung balat, medyo hinog na yun. Ayan, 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 oh. Ayan, oh. Oh, oh. Marami yun sa taas. Ayan, oh. Kaso hindi pa siya talagang ano, pwedeng kainin, mga lods. Nag-ingay na yung motor. Bye-bye. Yan ang ating bungang mga bunga ng ano, ang bunga ng dalandan. Dalandan, dalandan. Maraming bunga niyan eh. Magandang tanghali. Kaya mo, tahimik na tahimik ang aming cover court. Oh, wala naglalaro. Tahimik. Tahimik ang ating cover court dahil ang oras natin ay alas 12. Kaya tahimik. Tayo lang nandito. Tayo lang ang nandito ngayon. Pati sa palaruan, tahimik. Ayan. Walang tao. Walang naglalaro. Tanghaling tapat. Masarap magtambay, oh. Masarap magtambay dito. Presko ang ano, hangin, oh. Ang daming puno. Masarap magtambay.
Tahimik. Tahimik, tahimik. Ano, ito bagong lagay lang to. Ayan o. Ay ano na, palaruan na ng mga bata dyan. Oh. Nakabalot pa siya. Kasi bawal pang ano yan, bawal pang paglaruan. Oh, ayos na oh. Hindi pa binubuksan. Bawal pa daw, bawal. Dito muna tayo, duyan muna tayo. Hihintay lang tayo ng oras. Pahinga muna tayo. Oh, pahinga muna tayo. Ito, alas 12 is the 12 time. Woo! Naglaro yung bata. <laughs> Naglaro ang bata. Naglaro ang bata. Naglaro ang... Oh, sarap. Ang sarap ng hangin dito. Ayun, oh. Oh, ang sarap ng hangin. Oh. Ang sarap ng hangin. Bye-bye.